Magandang araw! Denengdeng na saluyot na naman nga ang aking iluluto ngayong araw. Kaya halina nga kayo't samahan nyo nga ako sa aking pagluluto.
To.
Bumili nga lang ako ng isang bigkis na saluyot dahil mas mukhang masarap nga nung nakita ko kahit medyo panat na nga itsura niya pero natakam pa rin ako kaya naman binili ko na nga yung isang bigkis.
Yung isang bigkis nga ng saluyot dito sa amin ay fifteen pesos mga kananay, at kung meron naman tumubo dyan sa tabi-tabi ay hindi makakalibre. Kaso nga lang ay sa tindahan ko nga ito binili. Bumili na nga din ako ng halagang limang piso na hipong lipad o yung hipon na tuyo na nga. At para makapag-umpisa na nga tayo sa pagluluto ay hihimayin ko na lang din muna itong mga saluyot. At eto nga, napakabilis mga kananay, tapos ko na nga itong linisan at himayin itong mga saluyot.
At dahil nga nilinisan ko naman ay saluyot ay di magsisimula na nga tayo sa ating pagluluto. Sa isang kaserola nga ay naglagay lang ako ng tubig at inilagay ko na nga rin yung mga hipon na tuyo at saka ko naman isinalang sa kalan.
Tatakpan
Takpan lang natin yan at hihintayin kumulo. Medyo mabilis lang yan din yung pakulo ang mga kananay dahil kaunti lang naman yung ating tubig.
Ting at
At habang nga naghihintay ay hugasan ko naman nga itong mga saluyot. At eto nga, mamaya-maya lang ay kumukulo na nga rin talaga itong ating tubig kaya nilagyan ko na nga rin siya ng bagoong. Nang malagyan ko naman lang ng bagoong ay ito, susunod ko naman nang ilagay yung saluyot. Ilulubog-lubog lang natin siya sa tubig para mas mabilis namang maluto.
to
Isa nga din itong mga saluyot na kinausanayan na nga rin naming iulamin dito sa amin at talaga namang mapaparami din naman talaga ang iyong kain dahil napakasarap nga rin naman itong ulam. Sa mga hindi pa nga nakatikim nito ay subukan nyo na nga rin magluto ng ganito dahil siguradong mapapaulit at ulit ka talaga ng pagluluto ng ganito. Siguradong magugustuhan.
mo
Paminsan-minsan ay kailangan nga din nating halu-haluin para naman magpantay yung pagkakaluto ng ating saluyot. Ang gusto ko ang luto dito sa saluyot ay tama lang yung pagkaluto, hindi yung lusak at hindi rin naman yung hilaw. Sa punto nga na yan ay magdadagdag lang tayo ng pampalasa na seasoning dyan para magdagdag lasa at mas lalong sumarap nga yung itong ating nilulutong saluyot. Ay nako mga kananay, amoy pa lang talaga nito ay natatakam ka na talaga.
ga
Hindi pa nga siya masyadong luto dyan pero naman gustong gusto ko na nga din kumain dahil natatakam na nga rin talaga ako at lalo ako nagugutom.
medyo
Medyo tanghali na nga rin niya mga kananay dahil wala nga pasok ngayon ay tinanghali rin ako sa pagluluto. Pag wala nga mga pasok yung mga bata ay sinusulit ko nga ang matulog.
tang
Tanghali na nga kami nakakabangon at tanghali na nga rin ko makapagluto. At sa mga oras nga na yan mga kananay, luto na nga itong ating nilulutong denengdeng na saluyot. At ito na nga mga kananay, ready to serve na nga itong ating saluyot.
O
Diba mga kananay, tingin at itsura pa lang ay talaga matatakam ka na at mukhang masarap talaga. Simple man ang pagkakaluto pero napakasarap naman.
At
Napakababang halaga nga lang din yan ay magkakaroon ka na nga ng ulam.
sum
Subukan nyo na nga rin magluto ng ganitong luto sa saluyot mga kananay.
at
At syempre pa, hindi ko na nga pinalampas, tinikman ko na nga rin kaagad.
tat
Tamang-tama nga lang din ang pagkakaluto at tamang-tama lang din yung lasa niya. Hindi maalat at hindi rin naman matabang. At syempre pa, dahil pagpapala pa rin ito ay hindi natin kakalimutan magpasalamat sa Panginoon.
pang
Thank you Lord sa mga pagpapala. At hanggang dito na lang muna mga kananay.
At hindi ko na nga ito palalampasin at ako'y kakain na nga dahil talagang nagugutom na nga ako sa amoy pa lang nito at itsura. Lalo ako nagugutom.
At
At dyan na nga muna kayo mga kananay.
salamat po sa inyong panonood at nawa ay pagpalain tayo ng ating Panginoon.